Hi everyone! Welcome back to our channel, Winjette TV!
Hello mga iyaan o mga uyuan at yan, oh, shout out nga pala kay Jerry na nagdala nitong kudkuran at binigay ni Kuya Mario sa akin. Ito ang gagawin natin ngayon, ang kudkuran from Pilipinas. Yan. Tapos gawin natin ng upuan niya. Yan, oh. Ito tatabasin pa natin. Tapos i-connect natin dyan. Tuturulyuhan natin. Yan. Parang ipabaon talaga para mas matibay. Naka-foam na to. Kasi itong foam na to, tinapon lang. Pero ito, hatiin natin kasi sobrang ano, it's bulky masyado. Yan o, di ba? Ito ang gagawin natin. Talaga lang ibaon talaga natin to. Gawa tayo ng maganda ito, naka-cover para hindi makita, di ba? Tatanggalin natin yung zipper dito. Nandito yung zipper niya, oh. Yan. Ito. Buksan natin. Yan. Pagbukas, dito natin ilagay para hindi makita, di ba? Ganito yung result. Hindi makita yung ano. Yan. Diyan natin ilagay. Siyempre, tornilyo natin to. Ipasa natin yan.
Yan. Ito dito. Yan, para gagawin na natin kudkuran. Tornilyo. Okay, hanap tayo dito sa tindahan natin ng mga tornilyo. Yan, may nakita na tayong nut. Itatry na natin. Pwede na itong tornilyohin natin. Oh. Kaso, yung zipper. Woo!
Ano ba naman yan?
Gawin mo na yung Tesla mo.
Ha?
Gawin mo na.
Ayoko lang labas. Ma'am, pagkaya tanghalian mamaya.
Para
Tatry ko yung isang mudguard.
Yan, itong itusok para ang foam mag-maintain siya. Yan, para hindi makita, plain dito sa ibabaw, sinuksok natin yung mga nut dyan at saka bolt para safety. At saka hindi makikita. Magtaka lang kayo, bakit na ganito? Di ba? Yan, nato lang gihugtan. Pag ma-secure na nato ni, ato nang himog bangko. Klaro. Ayan. Secure na secure na. Hugtan na nato para sure ball yun. Yan.
Tapos, ibalik natin. Yan, sirado na. Tago natin. Diba? Tapos, okay. Watch and learn muna. First step pa to. Okay. Sa sobrang haba nito, hatiin natin dito. Gamit itong, diba? Tapos yan, titirahin na natin dito. Ito yung alignment niya. Wala lang maka-safety tayo. Yan. Tapos, ito, di ba pinutol natin? Kasi pangit tingnan, mamaya, ang gawin natin ganyan, yung cover. Para hindi siya pangit tingnan. Ayan, ito na ang ating kudkuran, mga iyaan ug mga uyuan. Ito na, hindi natin nga lagyan ng ano tawag nito, stand niya. Kasi kung lagyan mo, bulky na masyado, hindi mo basta-basta madala. Samantalang pag gamitin mo, any chair lang ang gagamitin mo. Ayan oh, kung may upuan kayo, pwede mo nang ilagay dyan. Oh. 'Di ba?
Ayan!
Kasi ito kasi, kahit anong upuan at saka hindi siya bulky, anytime, kahit saan mo itatago. Tapos, kung tulad dito, itong upuan na to, Pwede mo lang ilagay kung may upuan ka, o di magkudkod ka na, di ba? Mindset ba? Mindset, di ba? Oh, magkudkod na mindset ba, di ba? Di ba? Approve kayo, approve. Okay, kung kasi sinong magpagawa, bibili lang kayo ng kudkuran sa Pilipinas, dalhin nyo dito. Kahit ako lang tumutulong sa inyo. Very simple, very ano, mindset lang. Okay? Approve! Wow.
Subscribe niyo po, Winjette TV. Ayan, marami kayong malalaman tungkol about dito sa mga sa Canada, lalo yung mga Filipino Travel, travel niya, yung mga content niya.
Travel, travel. Yeah, salamat, sir.
Winjette TV.
Salamat.
Support niyo po.
Salamat, sir.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.
Thank you guys for watching our videos. For more videos,
Please like, share, and subscribe our channel,
Winjette TV!